Ngayong araw, ginugunita ang ika-25 anibersaryo ng pagsabog ng Mount Pinatubo. Kasabay nito, binuksan ang isang bagong ruta papunta sa bunganga ng bulkan. Ano na nga ba ang itsura nito higit 2 dekada matapos itong sumabog? Yan ang alamin natin sa pag-aksyon ni Jeff Caparas.
Maaga pa lang, naghanda na ang News 5 para subukan ang panibagong ruta papunta sa bunganga ng Mount Pinatubo dito sa Botolan, Zambales. Binuksan ang bagong ruta kasabay na ika-25 anibersaryo ng pagsabog ng bulkan noong June 15, 1991. Unang sumalubong sa amin ang malubak at malambot na daan. Kaya minsan, di maiwasang mabalahaw ang mga sasakyan. Pero sa gitna ng biyahe, makikita naman ang magagandang tanawin. Matapos ang isang oras sa biyahe, kinailangan na naming bumaba ng sasakyan.
So dito na yung last stop natin. Dito na tayo paparada. Mula rito, magte-trek na tayo. Punta dun sa crater ng Mount Pinatubo.
Nilakad na namin ang mabuhanging trail na ito. Sa ilang bahagi nito makikita ang mga namuong moss stones at makakapal na damo. Habang papalapit sa bulkan, makikita naman ang mga rock formation mula sa lahar na ibinuga nito. Pati na ang mga bato na naging kulay kahel.
Matapos yung halos isang oras na paglalakad doon sa trail, ito yung mararating mo, ibabaw. Malamig dito, mas malamig kaysa doon sa baba. Medyo mainit lang yung sikat ng araw, pero yung simoy ng hangin napakalamig. Pero ang binabayaran talaga dito, itong napakaganda na view na to.
Sa ganda ng tanawin mula sa crater, talagang mapapawi ang pagod ng sino mang makakarating dito.
First time, sir, kaya nawala yung pagod.
Bakit?
Maganda eh, sobra.
Sa layo ng nilakad, pagkadating mo sa lugar, ano yung pagod mo? Nawala ang pagod.
Anong una niyong nasabi pag nung nakita niyo?
Wow!
Pero hindi lang daw mga turista ang nakikinabang ngayon sa magandang tanawin dito.
Maraming opportunity. Yung pagbubukas ng trail namin, nabigyan namin sila ng initial na trabaho, ang mag-maintain ng trail na nabuksan namin mula sa Botolan. Pangalawa ay yung income na nakukuha namin sa mga turistang pumupunta dito, na meron silang share. All the four barangays consisting of the ancestral domain, meron silang share doon. So, isang malaking tulong sa kanila yon.
Isa sa nabigyan ng trabaho ang tour guide na si Mang Ruel.
Malaking bagay para sa aming mga katutubo dahil may mga priority po siguro na pwede na po kami maging maintenance.
Sa mga naisubukan ng bagong trail papunta sa Mount Pinatubo, maaaring makipag-ugnayan sa Botolan Tourism Office.
Makalipas ang 25 taon, unti-unti nang natatakpan ng ganda ng Pinatubo ngayon ang trahedyang nangyari noong Hunyo 15, 1991. Mula dito sa Zambales, umaaksyon, Jeff Caparas, News 5.
Be sure to come back. News5Everywhere. Copyright 2016.